Sa isang tahimik na baybayin sa Quezon, kung saan ang bawat alon na humahampas sa dalampasigan ay tila may dalang sariling kwento, doon natin matatagpuan si Tatay Eboy. Isang mangingisdang kilala hindi lang sa kanilang barangay, kundi maging sa mga karatig baryo. Siya ay isang simpleng tao, walang malalaking ari-arian, at ang kanyang bangka na saksi sa maraming unos at biyaya ay gawa pa sa lumang kahoy na ilang ulit nang pinatibay ng kanyang sariling mga kamay. Ngunit sa likod ng simpleng pamumuhay, nagtatago ang isang pusong mas matibay pa sa anumang alon. Isang pusong handang harapin ang lahat para sa pinakamamahal niyang pamilya. Alas tres pa lang ng madaling araw, habang ang karamihan sa atin ay mahimbing pang natutulog, si Tatay Eboy ay gising na. Sa katahimikan ng umaga, na tanging liwanag ng buwan at mga bituin ang kasama, maingat niyang inihahanda ang kanyang mga gamit. Ang lambat na may ilang butas na kagabi lang niya tinahi, ang lumang lampara na magiging gabay niya sa kadiliman ng laot, at ang baon na tinapay na may palamang pagmamahal mula sa kanyang asawa. Bago umalis, hihinto muna siya sa harap ng kanilang munting altar. Dito, sa harap ng mga imahen, tahimik siyang mag-aalay ng isang maikling dasal, isang pagsusumamo para sa kaligtasan at isang mabuting huli. Sa bawat salita ng kanyang panalangin, ramdam mo ang lalim ng kanyang pananampalataya. Ang paglalayag ni Tatay Eboy ay isang paglalakbay na puno ng kawalan ng katiyakan. Ang dagat, bagamat mapagbigay, ay maaari ring maging malupit. May mga pagkakataong habang siya ay nasa kalagitnaan ng pangingisda, bigla na lang didilim ang kalangitan. Ang mahinahon na dagat ay magiging isang nagngangalit na halimaw na may kasamang malalakas na hangin at buhos ng ulan. Ang kanyang maliit na bangka ay parang isang dahon na pinaglalaruan ng dambuhalang alon. Sa mga sandaling ito, ang lamig ng tubig dagat ay tumatagos hanggang sa kanyang mga buto. Ngunit sa halip na panghinaan ng loob, mas lalo niyang pinapatatag ang kanyang sarili. Gamit ang kanyang karanasan na hinulma ng panahon at ang pananalig na hindi natitinag, buong tapang niyang haharapin ang unos para lamang makabalik sa pampang sa kanyang pamilya.
Pero hindi lang unos ang kalaban ni Tatay Eboy. May mga araw na tila nagtatago ang mga isda. Buong maghapon siyang nasa laot, binibilad sa ilalim ng sikat ng araw. Pawis ay tumatagaktak, pero uuwi siyang halos walang laman ang banyera. Ang bigat sa dibdib ng isang amang walang maiuwing pagkain para sa kanyang mga anak ay hindi matutumbasan ng anumang pagod. Sa mga gabing iyon, tinitiis niya ang kumakalam na sikmura at ang kirot ng pagkabigo. Ngunit hinding-hindi niya ito ipapakita sa kanyang pamilya. Sa halip, sasalubungin niya ang kanyang mga anak ng isang matamis na ngiti at sasabihin, "Ayos lang iyan, anak, bawi tayo bukas." Ang mga salitang iyon, bagamat simple, ay puno ng pag-asa at pangakong hindi siya susuko. Siyempre, may mga araw din namang tila nagbubuhos ng biyaya ang kalangitan at karagatan. Isang beses, halos mapuno niya ang kanyang bangka sa dami ng nahuling tamban at galunggong. Sa sobrang bigat, kinailangan pa siyang tulungan ng kanyang mga kabaryo upang maiahon ang lahat ng huli. Ang ngiti sa kanyang labi noong araw na iyon ay hindi mabibili ng pera. Ang kita niya ay sapat para mabayaran ang utang sa tindahan, mabilhan ng bagong uniporme ang anak niyang si Liza, at makapagtabi ng kaunting ipon para sa darating na pasukan. Sa gabing iyon, ang kanilang hapagkainan ay napuno ng masarap na sinigang na isda. Ang bawat subo ay may kasamang tawanan at kwentuhan, isang perpektong larawan ng isang masayang pamilya. Ito ang mga sandaling nagbibigay lakas kay Tatay Eboy, ang mga biyayang nagpapaalala sa kanya kung bakit sulit ang lahat ng kanyang paghihirap. Ang laban ni Tatay Eboy ay hindi lang sa dagat. Kapag masama ang panahon at hindi siya makapalaot, hindi siya nagmumukmok sa isang tabi. Hahanap at hahanap siya ng paraan. Mag-aalok siya ng tulong sa mga kapitbahay na nag-aayos ng kanilang bahay. Kukumpunihin niya ang sirang bangka ng iba, o kaya na may maglalako ng isdang tuyo sa palengke. Hindi siya nauubusan ng diskarte. Minsan pa nga, tinipon niya ang mga kabataan sa kanilang baryo para turuan kung paano mangisda at mag-ayos ng lambat. Para sa kanya, ang kaalaman ay isang kayamanang hindi dapat ipinagkakait, kundi ibinabahagi para umunlad ang lahat. Sa likod ng bawat matagumpay na lalaki ay isang babaeng sumusuporta sa kanya.
At para kay Tatay Eboy, ito ay ang kanyang misis na si Aling Rosa. Si Aling Rosa ang kanyang katuwang sa lahat ng bagay. Habang nasa laot si Tatay Eboy, si Aling Rosa naman ay nagtitinda ng kakanin sa palengke. Ang kanilang pagsasama ay isang perpektong sayaw ng pagtutulungan. Ang kanilang tatlong anak, si Liza na nasa kolehiyo, si Junjun na nasa high school, at ang bunso nilang si Baby Ella na nasa elementarya, ay ang kanilang inspirasyon. Ang bawat isa sa kanila ay may pangarap, at si Tatay Eboy, kahit pagod at sugatan ng mga kamay, ay patuloy na lumalaban para matupad ang mga pangarap na iyon. Ang bawat araw ay isang bagong hamon para kay Tatay Eboy. Sa bawat hila niya ng lambat, hindi lang isda ang kanyang inaangat, kundi ang kinabukasan ng kanyang pamilya. Sa bawat hampas ng alon sa kanyang bangka, sa bawat patak ng pawis sa kanyang noo, at sa bawat dasal na ibinubulong niya sa hangin, naroon ang isang pagmamahal na tahimik ngunit matatag, payak ngunit lubos na dakila. Ang kanyang kwento ay isang paalala sa ating lahat na ang tunay na bayani ay hindi kailangang nakasuot ng kapa o may hawak na espada. Minsan, sila ay ang mga taong may sunog na balat dahil sa araw, may kalyo sa palad dahil sa walang tigil na pagkayod, at may lumang bangka ngunit may pusong laging bago sa pag-asa. Ang aral sa buhay ni Tatay Eboy ay malinaw. Ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa dami ng iyong huli, kundi sa tibay ng iyong loob na bumangon at muling lumaban araw-araw para sa mga taong mahal mo. Sa gitna ng anumang unos ng buhay, ang pag-ibig sa pamilya ang siyang magsisilbing pinakamaliwanag na ilaw sa pinakamadilim na laot. Maraming salamat sa inyong panonood. Kung naantig kayo sa kwento ni Tatay Eboy, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kwentong puno ng inspirasyon. Hanggang sa muli.